Parang ang dali-dali lang sa kanya nakalimutan lahat ng meron kami.
Hindi kaya nangyayari sa inyo yan ni Millie eh. Dahil sign yun na hindi naman talaga kayo meant to be.
Ang dami pa namin plano. Magpapakasal kami. Magkaka-baby.
Eh, baka ayaw niya naman magpakasal sa'yo.
Hindi pwede. Mahal ko siya. At alam ko, mahal din niya ako.
Pero sapat na ba yun? Minsan kailangan din natin maging practical. Totoo naman yung sinabi niya na, o sige, makakauwi ka, pero kailangan mo din naman bumalik kasi kailangan mo magtrabaho. Baka naman naisip din niya yun, kaya naisip din niya na, huwag na nang patagalin pa.
Hindi ko alam kung ano magagawa ko. Hindi ko alam kung ano gagawin ko sa buhay ko kung wala siya.
Sus! Nagawa mo nga ng ilang buwan eh. Tsaka sooner or later, makakapag-move on ka rin. Dito naman ako eh. Tutulungan kita. Saan ka pupunta?
Magkakaroon din tayo ng pamilya. Parang tong puzzle na to. Mahirap siya gawin. Matagal mabuo. Pero, mabubuo at mabubuo rin.
Kapag may nawala kahit isa, hindi na yan mabubuo.
Hindi. Hindi. Wala pwede mawala. Hindi pwede may mawala. Hindi pwede mawala.
Pangako hanggang sa dulo tayo.